Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Nakaron, arita ni Sister Magdalena of the Cross. Mao ni well documented. Di ba niya? Well documented nga possession. Unya di pa jud ordinaryo ang sapian. Mother Superior Madre. Grabe, no? Taga diin eh, Cordoba, Spain. Unsay ang congregation? Franciscan Order. Atong basahon ha, ang iyang kinabuhi. Ma-amaze mo. Hastang obispo na patuo niya nga siya living saint. Nailad hastang obispo. Uy. Ngano? Satan is master of deception. Unsa ang yawa? Nya kung nailad ang obispo, samot na mo. Uy. <laughs> Na karon, excited ko mo share ninyo ni Sister Maria ang Magdalena of the Cross. Sa tuig fourteen sa tuig fourteen eighty-seven. Ingon ani siya kabalaan, mga kaigsuonan. Five years old pa siya, daghan na siya extraordinary gifts. Unsa to? Pila edad niya? Doon na siya extraordinary gift. Na karon. Ingon dinhi, dili ko katupong niya si Saint Therese de Avila. Mga mystic man jud to nga tinuod. Layo ra niya sa iyang kasikat. Kay nasikatan. Si Sister Magdalena of the Cruz. Ingon dinhi, Sister Magdalena of the Cross, her outstanding piety, butan sad, and the miracles that she performed were known throughout Spain. Grabe pa, sikat pa siya ni sa mga santos nga, tinuod ni santos yun. Okay. Even much uh, throughout Spain and even much of Europe. Apil ang Europe. Grabe to, fourteen seventy-eight. Tungod sa iyang kasikat, even so much so that even Emperor Charles the Fifth, the sovereign ruler of the Roman and Spanish Empire, asked for a piece of the habit. Yang, kuan ba? Habito. Gigisian. Relic. Grabe, no? Para madali og kaanak ang iyang Iyang future nga anak nga mahimong hari. Imagine ka, gi-consider na siya, five years old pa siya, gipangayuan na siya og ang iyang pagkamandring nagikuan siya habit para sa emperador nga hari. Pero ang sugod ini, sa bata pa siya, five years old. But for now, little Magdalena is just five years old. And she is already known in town for her remarkable devotion. Sige rag sud sa simbahan. So, ang mga buutan day nga tao bantayanan. Shh. Uy. Kanang kusog magrosaryo, kusog muluhod. Shh, bantayanan. Labi nagdunay magpakita. Okay. Na naman nagpakita niya. Kinsay nagpakita niya? Which is out of the ordinary for a girl of her age. Not long after her fifth birthday, she is praying in the church when she hears music of remarkable sweetness. Then a beautiful young man, doon ako ng bata, uh, batanon nga lalaki, itom og buhok, nagpakita niya. Unya, grabe kuno kaayos kahayag sama kahayag sa adlaw. Dili siya kakita. Mao to'y unang vision niya. Okay? Unya, kay five years old pa man siya, gibalita ni sa tibuok Spain, yan nagpakita ni Little Magdalena is no other than Jesus Christ. Nang ipanabi sa mga Marites. Nag-uban pog si Mirasol. Huy, si Little Magdalena. Kanang five years old nga naa kanunay sa itong parokya, si nagampo. Gipakitaan kuno ni Jesus. Okay, padayon. Mo ni climax sa atong storya ron nga dunay mga fake charism, dunay fake uh, gifts nga atong bantayan. Fake vision, fake locution. Kanang mga mensahe ba? Og daghan ang nailad ana sud sa atong simbahan. Uy. Okay pa mo diha? Okay, padayon ta ni Sister Magdalena. Padayon ta. Kuyaw kay si Magdalena remains of exemplary modesty and conduct, but the visions continue one after another, and the time goes on. This attracts the attention of many, so much that one day she flees her home to take refuge in a nearby cave. Tungod sa kadaghan ng mga tao maadto niya, nitago na lang taon siya sa cave. Sa, sabi sa cave?
Langob. Nya mao ni dakong milagro. Na-amaze ang iyang mga silingan nga marites. Where she once again falls into ecstasy. Mutrans na siya, mawa na siya. Ah. Adto na na madawat ang mga mensahe. Ang iyang mata malibat na. Ah. Ana, trance. Ecstasy. Ecstasy. Pero ang milagro, mga mga kaigsunan, inigmata niya, nakatug siya didto sa cave. When she awakens, she discovers that she had been miraculously transported back to her bed by her guardian angel. Uy, gibadala siya balik sa iyang kwarto. Kinsa nagdala? Guardian angel. So na-amaze mismo ang bata. Nya unsa pa man, human ning daghan kang mga visions nga naa niya. Dihay usa ka lalaki nga di kalakaw, iya rang gihikap. O pag humaghikap, nakalakaw. Wow. Duna siya gift of vision, human, gift of healing. Okay? Kinsay nagpakita niya? Si Jesus. So mao na nga, ang iyang mga silingan, na, na-impress na niya. Nakadaig na niya. Talagsaon kini nga bata. Iya rang gihikap tong di kalakaw. Nakala, nya, katong nakalakaw na, sig panabi. Naayo ko, naayo ko. Anang bata nga babae? Si Magdalena. So daghan na kayong mga masakiton ni adto niya. Sinitabo. Diha pa juy amang nga iyang gihikap ra og naayo. Di nagsugod sa visions, sa apparition, og sa muhatag dag mga messages, mag-ecstasy na siya. Mawa. Di ba nina kung mawa ka, di man ini dili na Espiritu Santo. Espiritu Tonto. Kung naa man gani na dire, ayaw na mugduol anang grupuha. Shh. Lahi na mugtinanawan nako. Na karon, ang dako pa jud mao ni. Daghan na kay siyang mga healing, daghan na kay nangaayo niya. Sa initabo. Pagka ten years old niya, unang gitawag siya Magdalena of the Cross. Kay si Kristo nagpakita niya, kinahanglan mo sakripisyo kag taman para sa sala sa kalibutan. Sa gibuhat niya, nisud siya sa iyang kwarto, nagpalansang siya didto. Iyang gilansangan ang iyang duha ka tiil. Pak! Pak! Nautdan gud siya og dugo. Nakuyapan.
Pero nasyak ang iyang mga marites nga silingan. Sunod adlaw, ang tanang samad na ayo. Wow! Pinadala jud ni Ginoo ning bataan eh. Unya, kay ten years old naman siya, muhimo na siya first communion. Three months before sa iyang first communion, wa na siya mukaon og pagkaon. Kay excited siya mukalawat sa lawas ni Kristo. Grabe, no? Buotan dili. Very pious. Pero ang kasayop ni Magdalena, wa siya magpag-guide sa pari o sa exorcist. Napadayon ta. Sa adlaw sa iyang communion, wa na siya mokalawat sa pari. Shh. Asa ni kalawat? Niduol kuno niya si Kristo o si Kristo mismo ang nagpakalawat sa bililhon nga dugo ni Kristo. Grabe, no? Ya, padayon ta. Sa sixteen years old na siya, grabe kaayo ang iyang devotion, mag-mortification niya grabe kaayo, iyang samdan ang iyang lawas. Nabitong kabantay mo anang anang kwarisma, kinadaganag samad iyang lawas. Bata, di ba nina extreme gani inyong fasting? Shh, paminaw mo. Na makuyapan na mo, nagtuo mo mga munghi mo. <laughs> Nya minyo mo nya <laughs> forty days wa mo'y kaon. Dili na mao iyas Ginoo. Kay ang bokasyon nga naa nimo, dili na siya mohimog extreme penance. Extreme fasting, extreme prayer. Ya, tibok adlaw na lang mo nagampo, gitawag na, or tibok simana nagampo ra mo, wa na mo'y uli-uli sa inyo, ha? Kira mo ampo sig fasting. Uy. Usang simana, duhang simana way kaon-kaon, sirag ampo, nya minyo ka. Gitawag nag spiritual addiction. Shh, unsa na? Dili na spiritual sanctification. Spiritual addiction. Ngano man, nganong addiction? Paminaw. Minyo ka. Kinahanglan mo alagad ka sa imong bana. Maunay imong misyon ug bokasyon ni ining kinabuhi. Unsay nahitabo nimo? Tuan naman ka, nagluhod-luhod naman ka didto. Po kaadlaw way kaon, po kaadlaw nagsige rag rosaryo. Unsay pasabot ana? Naglikay na sa iyang pamilya.
Uy, naglikay na sa iyang bana. Naglikay na sa iyang asawa. Masindod tini Brad kay ecstasy ta kanunay. <laughs> Mabantay mo ecstasy ha, delikado. Na karon, extreme. Bisag madre siya, extreme iyang fasting, extreme ang iyang pagpasakit sa kaugalingon. Imagine na ka, nisud naman siya og pagkamadre. Nahimo na siyang Franciscan sister. Pagsud niya sa pagkamadre, ni multiply ang iyang pagpasakit. Daghan na kay siyang samad. Ang katingad as mga madre, ibaw mo, maayo siya inig kaugma. Example karong adlaw, la mortification. Ayuhon man siya sa demonyo nga nagpaila nga si Jesus. Nakaron padayon. Human niya og mortified sa iyang lawas, magpas-an na po siya dako kay cross. Magpasan siya tibuok palibot sa kumbento, lapasan para ni sa mga makasasa sa kalibutan. Pasan. Human nagpasan, ang tanang mga madre iyang panghawkan. Ang tiil sa iyang mga madre. Eh, murag pa, nagpaubos. <laughs> Nya tungod anang iyang talagsaon nga virtue mga kaigsunan, unsay nahitabo? Daghan kay moduol sa ilang kumbento, magpahiling niya. Di ba niya? Dili na ang pagkapari o ang sacrament ni Kristo iyang i-promote. Ang iya ng gift. Ayan ang kamot. Okay? Unang sa Biblia, Mateo siyete twenty-one, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit. Yan sila, Lord, nag-ayo mig masakiton sa imong ngalan. Naghingilin mig yawa sa imong ngalan. Nagsangyaw mi sa maayong balita sa imong ngalan. Sabi sulti sa Ginoo, pahawa kamo, wala ko kaila ninyo. Kay dili na siya measurement nga tinuod kang pinadala sa Ginoo. Kinahanglan, dili healing, dili deliverance, ang pinakaimportante, ang sakramento. Niduol ba si tatay ug nanay, nangumpisal ba sa tinuod nilang mga sa, ngadto sa pari, mao nay tinuod nga paagi sa atong Ginoo. Amen? Nakaron pagsud ni Sister Magdalena of the Cross. Anong gitawag siya Magdalena of the Cross? Kay siya palansang. Siya pasan sa cross. Nya ang dakong milagro mga kaigsunan mao ni. Pag adlaw sa iyang perpetual vow na bitong magsolemn na, profess ang mga madre, ang Arsobispo jud ang nag lead sa maong profession. Siya rang usa, gi-special siya. Kay ang mga obispo, mga pari, na-convince niya sa iyang extraordinary gift. No? Yan itabo, mga kaigsunan, pag-consecrate niya ang salampati nga gikas taas, nitugdong sa iyang abaga. Murag si Jesus Christ, no? Murag ningkunsad ang Espiritu Santo gikas langit. Sos, perting amazed, perting naghanang tao man. Kay sikat kay siya. Unsay nitabo, mga kaigsunan? Gi appoint na pud siya nga Mother Superior. Kay talagsaon man ang iyang gasa. Two times siya na himong Mother Superior. Unya, ang pinakakuyaw, mga kaigsunan, mao ni. Ang pinakakuyaw kay makigdug na niya ang maong espiritu. Og sa March twenty-five, March twenty-five, fifteen eighteen, pila na siya katuig, way kaon-kaon. Kay ba mo yang kanon? Eucharist. Grabe, no? Na-impress jud ang obispo. Nihunong na siya kaon. Ang iyang pagkaon, ang lawas ra ni Kristo. Og kining maong espiritu nga nagpa, nagpa as if nga Kristo, mao ni gitawag spirit of incubus, nakigrelasyon niya. Psst, uy. O giingnan siya sa anghel, mabuntis ka. Ang madre nabuntis. Kanus-a siya nabuntis? March twenty-five. Sa nang solemnity? Annunciation of the angel. Nga mataw si Kristo. Gisundog ni Satanas. Nabuntis si Mama Mary March twenty-five. Si Mother Magdalena of the Cross, nabuntis pod. Kanus-a? March twenty-five. Og ningon siya, Mother Superior, bago na may Mother Superior, kining akong gisabak lalang sa Espiritu Santo. So nagmeeting ng mga madre, habig nuang lalang oroy. Kay nakita naman nga niburot ang tiyan. Mao na gitawag spirit of incubus. Dunay mga daotang espiritu makigrelasyon ninyo. Munang uban di na ganahan magminyo kay dunan na sila'y imaginary husband.
Uy. Gitawag nag spirit of incubus. O gi-examine sa mga obispo, naabot na sa obispo ang balita. Ang binakapayos na to nga madre, nahimong Mother Superior, nabuntis, Bishop! Ingos Bishop, butang eh. <laughs> Kinsa may itong pasanginlan ini? Nga si Sister Magdalena, wa may gawas-gawas sa kumbento. Ang ilang gipasanginlan ang pare. Nga naman, mo may tigpakumpisal. Mao nang mingon ang obispo, pare, joy, amahan, inahan, amahan ani. <laughs> Unang nagduha-duha na sila sa pare. Pero dakong misteryo ang nahitabo. Kay ang maong obispo nagpada og midwife og doktor. Pag-examine, tinuod man yung buntis. Pero ang misteryo, mga kaigsunan, virgin pa si Sister Magdalena of the Cross. Virgin. Bishop, virgin. Ha? Butang eh. <laughs> Kaunsa ning pagkaunsaan eh. Munang naglibog na ang mga madre. Nakaingon sila na anday second birth of Jesus. March twenty-five, ilang gimimic ang incarnation of the living God, the Son of the living God. Og mingon si Mother Magdalena of the Cross, Madre ha? Mother Superior pa jud. Ningon siya sa December twenty-five, mataw si Jesus. Kasi mataw? Si Jesus mataw. Yan din na kinahanglag doktor, kay way doktor panahon ni Jesus. Kay ang mga anghel may mupaanak ni Sister Magdalena of the Cross. Manglakra ko sa akong kwarto, tulo ka adlaw. Og sa December twenty-five, nahimugso si Kristo. fifteen, ano saan eh? fifteen eighteen ba ni? fifteen eighteen. So natawo si Kristo pag-usab sa fifteen eighteen didto sa Franciscan Monastery. Unya, kalit lang nawa si Jesus.
Kay pagpadayag rato nga siya kuno buhi kanunay. So nituo pod ang mga obispo. Obispo ha? Mga pari. O mga madre. forty years. Si Mother Magdalena of the Cross, forty years walking possessed. Kinsa ray nakatabang ni Mother? Ang exorcist. Yung ani, basta spiritual phenomena, lalo na mga vision, ang exorcist may mo decide, dili kamo. Yan naman, ang virtue nga gidevelop ninyo, the virtue of obedience and listening. Kaya wa mo may theology. Ang pari na aman. Nasabtan? Ang pari twelve katuig nag-study philosophy ug theology aron masabtan ang pagtulunan sa simbahan. Mo nang adto ta mo konsulta ang dakong sipyat lang ni Sister Margaret Magdalena, wa siya magpag-guide sa pari. Siya na nag-guide sa obispo. Uy, <laughs> nabali na. Siya na nag-guide sa mga madre. Siya na nag-guide sa mga pari. So nasabtan ninyo? Muna dakong sipyat ni may gani kay naluwas siya. Ang nakaluwas niya mao si Reverend Father sa nga ning pariya. Kay bawo mo, duha ka demonyo ang sud ni Sister Magdalena of the Cross. Angan sa demonyo, ang pari day si Reverend Father Juan of Cordova. Mooy nag-exercise sa iya. Kinasakit naman si uh, mother. Nya way finding sa doktor. Pag-exercise ni Father Juan of Cordova didto, nisulti ang mga yawa, kinsay ilang ngalan. Angan sa yawa, kuningan sa yawa. Si Balban. Usang nga sa yawa, si Balban o si Pat Patorio. Mao to ang mga espiritu nga naghatag og power niya og healing.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.